Sa akin kung on hold daw yung pera nila, on hold daw yung sahod nila na nakalagay dito sa taas. Ay nakita nyo dito, makikita nyo po dyan, on hold na nakalagay. Pues, sasabihin. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, marami nagtatanong po sa akin kung on hold daw yung pera nila, on hold daw yung sahod nila na nakalagay dito sa taas. Ay nakita nyo dito, makikita nyo po dyan, on hold na nakalagay. Pues, sasabihin ko po yung totoo kung makukuha mo o hindi. Hindi mo makukuha. Wala na, hindi mo makukuha. <laughs> Hindi, joke lang. Lalamunan ko guys kasi basta hindi ako makapagsalita ng maayos kasi hindi to ako masakit. Siguro nga nagbe-birthday kaya ganun. Okay, pasok tayo dito guys sa ano natin, sa ano natin, sa kwento natin dito guys. Kasi pag naka-on hold po yung ganyan guys, ibig sabihin hindi pa siya process. Ibig sabihin hindi po man nami-meet yung $100. Pero in case po na makamit mo yung $100 po, halimbawa, ito sample ko lang po sa inyo. For example, ng January nakakuha ka ng $50. Tapos ngayong February nakakuha ka ng $80. Or ibig sabihin 50 plus 80 equals 130. Ibig sabihin po nun, makukuha mo yung sahod mo yon sa March. Dali lang. <coughs> Tapos $130. Ibig sabihin po nun, masasahod mo yung $130 sa March. March 23, 24, 25, 26. Yan ang sahuran po dito sa Pilipinas. Basta kung halimbawa po, ang payment po ha, ulitin ko po, bank account, mas maganda po bank account or PayPal or ano ba yung mga pwedeng anong, basta bank account po guys, mas maganda bank account. Okay, ulitin ko, masasahod mo yan, basta wag na wag mo lang gagalawin. Ibig sabihin na wag mong gagalawin, wag mong masyadong intindihin, wag kang mamroblema. Ang importante po, ulitin ko guys ha, ipunin mo yan, makakasahod ka. Basta gusto mo makasahod, gawa ka ng mga content, tapos magugustuhan ka ng mga tao, gugustuhin ng mga videos mo, magugustuhan nila na magpapalipad sila ng mga tala sa'yo. Ganun lang kasimple guys. Kung maraming tala, edi mas okay. Kaso, ang problema guys, mas maganda pa rin yung ads on reel or in stream ads kasi okay naman yung kitaan kasi sa tala kasi malaki yung makakaltas dyan kasi almost 65% or 60%, di ko alam kung magkano ilang percent. Basta importante, gumawa kayo ng mga content nyo para lalo kayong makapagsahod every month. Ganun lang kasimple. The more na viral, the more you earn, and the more you viral, more followers yun. Ganun po yung ibig sabihin nun. Okay? Ulitin ko, pag maraming viral, maraming pera at maraming followers po ang ibig sabihin nun. Kaya, ano pa yung hinihintay nyo? Gumawa kayo ng mga content nyo. Paulit-ulit ko sinasabi, engaging content at saka informative content. Tawag ito, entertainment content. Ibig sabihin entertainment, kung baga mapapasaya mo yung mga viewers mo. Ganun lang kasimple ha. Okay, ulitin ko. The more viral, the more you earn, the more viral, the more viral, viral, viral.
<laughs> Viral, maraming followers. Okay, ito muli si EDWARDLACSINA, kapogi ng Tarlac City. And sana marami kayong natutunan sa video na to. Like and share, and pakipollow na rin po ako. Thank you and God bless.